Hindi lahat ng gulo galing kay Satanas. May galing din sa tao. Akala kasi natin lahat ng gulo, lahat ng mga masasama galing kay Satanas. Ang tao meron ding sariling kasamaan. Kahit wala si Satanas, pwede ring sumama ang isang tao sa kanyang sarili. Basahin natin ang Santiago 1:14.
Kundi ang bawat tao ay natutukso pagka nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat.
Yun, merong sariling masamang pita ang tao eh. Iba yung pita na inuudyok ni Satanas. Ang tao merong sariling masamang pita, kapatid na Leo Degario. Ang tao natutukso pag nahihila ng sariling masamang pita at nahihikayat. Nahihikayat siya ng sarili niyang masamang pita. Ayun. Kita mo? Ano ibig kong sabihin? Ba't ko binabasa ito? Kasi kung lahat ng gulo, lahat ng kasalanan galing kay Satanas, hindi paparusahan ng Diyos ang tao. Dapat si Satanas lang ang parusahan. Siya pinanggalingan ng lahat ng masama eh. Pero hindi, kaya nga may tao ring paparusahan kasi ginawa mo yung masama, hindi dahil sa tinukso ka ni Satanas. Ginawa mo yung masama dahil gusto mo ring gumawa ng masama. Para rin yung mga ibang anghel. Merong ibang anghel nagrebelde rin sa Diyos, hindi naman dahil kay Satanas lang eh. Merong mga anghel sa kanilang sarili, nagrebelde sa Diyos, kaya nga hindi sila rin pinatawad ng Diyos eh. Ikalawang Pedro 2:4.
Sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpatawad sa mga anghel ng mga kasala ang mga yaon, kundi sila'y ibinulid sa impyerno at kinulong sa mga hukay ng kalaliman upang ilaan sa paghuhukom.
Tamo? Merong mga anghel eh, hindi naman sila tinukso ni Satanas dahil ang mga anghel malalakas yan eh. Pero sa kanilang sariling kagustuhan, ano ang ginawa ng mga anghel na ito kaya hindi sila pinatawad ng Diyos? Basahin natin ang Judas 1:6.
At ang mga anghel na hindi nangag-ingat ng kanilang sariling pamunuan, kundi iniwan ang kanilang sariling tahanan, ay iniingatan niya sa mga tanikalang walang hanggan sa paghuhukom sa dakilang araw.
Ayon, sabi ni San Judas, may mga anghel na hindi nag-ingat ng kanilang sariling pamunuan. Ayon, may mga naging masamang anghel dahil kay Satanas. Pero merong mga anghel, hindi dahil kay Satanas sila naging masama. Sila mismo ang kusa, sinasabi ni San Judas, mga anghel na hindi nag-ingat ng kanilang sariling pamunuan, iniwanan ng kanilang sariling tahanan.
Sa kanilang sariling kusa, lumabag sila sa pamunuan ng Diyos. Kasi ang mga anghel may pamunuan po yan eh. Kaya nga may tinatawag na arkanghel. Yung arkanghel, yun po prinsipe ng mga anghel, kagaya ni Miguel. Pangunahin siya sa mga anghel. Eh may mga anghel ayaw pasakop kay Miguel, iniwanan yung pamamahala ni Miguel, nagsarili. Yun ngayon ang mga naging demonyo. Hindi po lahat ng anghel sumama dahil kay Satanas. Gaya rin naman ng tao. Hindi lahat ng tao sumasama dahil kay Satanas. May tao na kahit sa sarili niyang masamang pita, sumasama siya, gumagawa siya ng masama.